Huli sa isinagawang buy-bust operation ng Drug Enforcement Unit ng Alaminos City Police sa ilalim ng supervision ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos sa Barangay Kayukay na nagresulta sa pagkadakip ng mag-live-in partner na sila Ferdinand Legaspi at Aren Rancudo, kapwa street level individual at mga residente ng Barangay Poblacion. Nagbenta ng isang plastic sachet ng shabu sa pulis na nagkunyaring buyer si Aren, kapalit ng mark money at nang mag-abutan na ng pera at droga, agad itong inaresto. Nakumpiska kay Aren ang sampung heat seal transparent plastic sachet ng shabu na tumitimbang ng forty-nine point five grams na nagkakahalaga ng three hundred thirty-six thousand six hundred pesos, habang nasamsam kay Ferdinand ng isang pakete ng suspected shabu na nasa dalawampu't limang gramo na may halagang one hundred seventy thousand pesos at nasa kustodiya ngayon ng Alaminos City Police Station ang mga suspek at naharap sa kaukulang kaso. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nahulog sa ikinasang drug buy-bust operation ang dalawang drug suspect sa Barangay Mountain View, Mariveles, Bataan. Sa ulat ni Mariveles Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Joelito Orias, nakumpiska na kanyang mga tauhan Drug Enforcement Unit sa mga nadakip na suspect ang anim na pakete ng shabu na tumitimbang ito sa anim na gramo na umabot sa halagang isandaan at pitumpun libong piso. Nakakuha umano ng sumbong hinggil sa illegal na gawain ang Mariveles P N P kaya agad ikinasa ang drug operation na nagresulta ito sa matagumpay na pagkakaaresto ng mga sospek. Ang dalawang nadakip ay agad na dinala sa Mariveles P N P Station matapos basahan ang kanilang mga karapatan at sasampahan sila ng kasong paglabag sa R A nine one six five Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two. Ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!